Isa sa mga pinakamahirap na nararanasan ng tao ay yung mamatayan ng mahal sa buhay. Kumisan kahit na napakarelihiyoso, napaka-espiritual, ay nagigiba ang dibdib at pinanghihinaan ng loob at kuminsan ay nayayanig ang pananampalataya. Marami naman na hindi maka-adjust, matagal na nagkakaroon ng depression, o kaya ay talagang hindi maka-move on. Ano ba talaga ang pwede nating pag-aralan, sariwain, balik-balikan para maging handa ang ating loob kung meron tayong mga mahal sa buhay na sasakabilang buhay? Kasi nangyayari naman talaga yan, walang exempted. Ang pag-aaral natin ngayon para lalo tayong makahanap ng kapayapaan mula sa Diyos, ang pamagat, When a Loved One Passes. Kung ang mahal sa buhay ay sumakabilang, paano natin ihanda ang ating loob? Paano ihanda ang sarili sa ganitong mga di maiiwasang pagkakataon? Accept important, unchangeable truths about death. One, that people are born and people die. 1 Samuel 2:6, the Lord brings death and makes alive. He brings down to the grave and raises up. Ecclesiastes 5:16, as everyone comes, so they depart. Accept that lifetime has very set limits. Meron talagang takda, may hangganan ang panahon ng buhay sa mundo. Psalm 90 verse 10, our days may come to 70 years or 80 if our strength endures. At kung lumampas pa sa 80, bonus na yon, lalo kung malusog pa. Pero meron naman, hindi nga nakakaranas mabuhay sa mundong ibabaw kasi pinapanganak sila, stillborn. Meron ilang araw lang buhay, meron ilang linggo, ilang buwan, ilang taon, iba-iba. John 14:1-2 and 5, mortals are of a few days. They spring up like flowers and wither away. Like fleeting shadows, they do not endure. A person's day are determined. You have decreed the number of his months and have set limits he cannot exceed. So ang Panginoong Diyos ang nagtakda ng lahat ng buhay, pati kung kailan ito babalik sa Kanya. At meron tayong mga limitasyon, mga hangganan na hindi natin kayang lampasan. So do not be surprised at and by death. Be prepared anytime for the departure of your loved one or for your own. Psalm 39:4-6, show me, Lord, my life's end and the number of my days. Let me know how fleeting my life is. Everyone is but a breath, even those who seem secure. Surely everyone goes around like a mere phantom.
Ipakita daw sa atin ng Panginoon, malinawan natin at maliwanagan na kay iksi-iksi ng buhay, na para lang tayong hininga na nandyan ngayon at mamaya ay wala na. At kahit yung mga parang nakatitiyak at sigurado sa kanilang buhay, wala, para lang tayong mga naglalakad na anino. Psalm 90 verse 12, teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Matuto kaming bilangin ang mga araw o bigyan ito ng kahulugan, bigyan ito ng katuturan dahil yan ang dapat. When a loved one passes, accept important unchangeable truths about death, like everything that happens is God's will. 1 Thessalonians 5:18, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Set natural law is the divine creator's will. Pagka umandar ang natural law, nahulog ka dahil may gravity, nabangga ka dahil merong velocity, merong mass, at nalagot ang iyong hininga dahil tumigil ang pagtibok ang iyong puso, o dahil nalason ang iyong dugo. These are natural laws. At ito'y kalooban ng Diyos. Hindi tayo kailangang ihulog ng Diyos. Meron ng set na natural law na pagka ang center of gravity ng iyong katawan ay wala sa iyong base, you will topple. You will reach a critical angle, matutumba ka. At kung yung nabagsakan mo eh hindi solid ground, kundi bangin, eh di lalo kang babagsak sa malayo at pwede mong ikamatay yon. Hindi ka kailangang patayin ng Diyos. Ang ibig sabihin lang noon, may natural law na siya ang naglagay, pero nagkataong hindi natin naigalang, nalampasan natin, nagkaroon ng aksidente, kaya tayo nababawian ng buhay kumisan nang wala sa oras. Job 22:21, submit to God and be at peace with Him. Kung meron tayong mahal sa buhay na kinuha na ng Panginoon, release that person to God. Release the Spirit to God. Huwag nating hawakan at ayaw natin bitawan. Hayaan natin siyang umuwi sa Diyos na siya niyang pinanggalingan. Nauuwian din naman natin. Submit to the will of God. Huwag na natin siyang tanungin. Huwag nating pagtampuhan. Huwag nating usisain kung bakit, bakit, bakit. Submit. And then you will be at peace with God. Ecclesiastes 3:14, I know that everything God does will endure forever. Nothing can be added to it and nothing taken from it. Pag kumilos na ang divine will, pag kumilos ang natural law, we all submit kasi part tayo ng creation that is surrendered to the Creator.
So ano-ano ang mga causes of death? Among many, natural phenomena, imbalance of nature, hunger, disease, infection, colonization by other life forms of the body of the departed. Yan ang mga nagiging dahilan, among many, ng kamatayan. Pero lahat yan merong natural reason, merong natural causes, at merong kapaliwanagan. Everything that happens is God's will. At kasama sa God's will, yung tinatawag ni Solomon na time and chance. Tinatawag ng iba na accident. Ecclesiastes 9:11, ito pa ang isang bagay na napansin ko sa mundong ito. Ang mabilis ay di siyang laging nananalo sa takbuhan, ni ang malakas ay laging nagwawagi sa digmaan. Ang matatalino ay di laging nakakasumpong ng kanyang mga kailangan, at di lahat ng marunong ay yumayaman. Napapansin ko rin na di lahat ng may kakayahan ay nagtatagumpay. Lahat ay dinaratnan ng malas. Sabi ng Ecclesiastes 9:11. So meron talagang minalas. Huwag natin ipagtampo. Hindi lahat merong logical reason. At sinabi ng Ecclesiastes 9:11, meron talagang minsan ay dinaratnan ng malas. Hindi natin alam kung sinong daratnan nun, kung kailan, kung paano, pero kung dumating, huwag ipagtampo sa Diyos. Bahagi yan ng law of nature, bahagi yan ng kalikasan. Yung sinasabi rin natin that everything that happens is God's will, meron namang particular, exceptional will of God. Halimbawa, magtataka ka, ang bait-bait naman, ang buti-buting tao, bakit siya pa ang namatay? Sabi ng Isaiah 57:1, "The righteous perish, and no one takes it to heart. The devout are taken away, and no one understands that the righteous are taken away to be spared from evil." Akala natin kung maka-Diyos, kung mabait, automatic na na laging hahaba ang buhay niya. Meron naman na dahil mabait, dahil mabuti at natutuwa ang Diyos sa kanya, eh kinuha na. Hindi natin alam para pala siya iligtas sa isang panganib, sa isang terribleng crisis na dahil hindi pa dumating at kinuha na siya, eh hindi natin nalaman, hindi tuloy natin na-appreciate na iniligtas lang pala ng Diyos sa mas malaking kapahamakan, kaya siya ay kinuha. So whatever happens when a loved one passes, surrender to God's will. Si Jesus nga eh, nung siya ay papatayin sa krus, sabi niya sa Panginoong Ama, Luke 22:42, Jesus says, "Father, if you are willing, take this cup from me. Yet, not my will, but yours be done." So pati nga si Jesus eh, Nag-surrender siya sa God's will na kung siya lang sana, sabi niya, huwag na sana muna o huwag na. Pero sabi niya, pero yung kalooban mo, Ama, ang maganap. Kung si Jesus nag-submit sa Father's will, eh sino naman tayo para hindi mag-submit? Sino naman tayo para magtampo? Sino naman tayo para magdamdam, maghinanakit, magtuo sa Diyos? Proverbs 3:5-6, Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to Him, and He will make your path straight. In other words, surrender to God's will, be at peace with God, and He will give you peace. Like He will make your path straight. Tatahimik ang iyong loob, mapapanatag ka. Now, eliminate faulty hermeneutics from your understanding of life and God's will. Kung minsan may nagtatampo sa Diyos dahil may namatay, kasi meron siyang minisclaim na promise ng God, hindi naman pala promise. Meron siyang misunderstanding sa isang verse, hindi naman pala dapat ganun na application. At dahil ina-apply niya that way, nagtatampo tuloy siya sa Diyos. Because people can misunderstand God, misinterpret or misapply Scripture, or misappropriate God's promises. For instance, merong promise sa Exodus 20 verse 12. Honor your father and your mother so that you may live long in the land that the Lord your God is giving you. Ang reading ng mga iba dito, basta ikaw ay magalang na anak, mabait na anak, mapagmahal na anak, automatically hahaba ang iyong buhay. Paano ngayon kung merong mabait na anak, mabuting anak, na biglang nalagutan ng hininga, na batang-bata pa at hindi pa matanda, magtatampo ngayon yung mga tao sa Diyos. Magtataka sila, bakit ang sabi ng Exodus 20 verse 12, kung mabait ka at ino-honor mo ang iyong magulang, automatically magiging mahaba ang iyong buhay. Tapos magagalit sila sa Diyos or maghihinanakit. Pero, the usual reading could cause much confusion and disillusionment when people who honor their parents die early, as we are trying to say. Now, dapat nating pansinin. Dapat marunong tayo magbasa ng scripture, hindi lang yung face value ng words, kundi ano ang context nun, ano ang background nun, ba't yun sinabi? Now, we should note that dishonoring parents, which means by striking or cursing them, was punishable by death in ancient Israel. Nasa batas nila na pag dinishonor mo ang iyong magulang by hitting them or cursing them, papatayin ka. You will be killed. Exodus 21:15-17 says, anyone who attacks his father and mother is to be put to death. Anyone who curses their father or mother is to be put to death.
So, pag in-apply natin yung sabing, "Honor your father and your mother that your life may be long," the clause, "so that you may live long," could be interpreted as, "so that you are not put to death," which means a long and a longer life. That when you honor your father and your mother, hindi ka papatayin according to the law. Hindi ka ipuput into death. Pero hindi ibig sabihin na kung ino-honor mo yung parents, automatically magkakaroon ka ng long life. Ang ipinapangako, hindi ka papatayin agad dahil hindi mo binibreak yung law. Dahil yung law says, you must honor your father and your mother. Marami nagtatampo sa Diyos kasi nga hindi nila masyado naiintindihan yung verses. Apply sila ng apply according to their own understanding. When a loved one passes, accept important unchangeable truths. Release the departed to God. Sa Diyos naman uuwi eh, ba't di mo pawalan? Sa Diyos naman siya pupunta, ba't di mo bitawan para akayin siya ng Diyos? Ecclesiastes 12:7, the dust returns to the ground it came from, and the spirit returns to God who gave it. So babalik sa Diyos, ibigay mo sa Diyos. Luwagan mo sa iyong dibdib. Bitawan. 1 Chronicles 29:15. We are only strangers traveling through this world. Our time on earth is like a passing shadow, and we cannot stop it. So strangers lang tayo dito sa mundo talaga, hindi tayo taga rito. Ano naman ang nakakapagtaka na tayo kinukuha na at pinapauwi where we came from? 1 Peter 2:11, Beloved, you are just sojourners and pilgrims. Abstain from fleshly lusts which war against your soul. Or, if I may offer an interpretation, abstain from attachment to the world. So when a person is being taken from the world, release natin. Ibigay sa Diyos. 2 Corinthians 5:8, we are confident, I say, and would prefer to be away from the body and at home with the Lord. When a loved one passes, get on with life till your departure call is made. Yung iba, sinasabi pa, kunin niyo na rin po ako, Diyos, kinuha niyo na rin lang ang mahal ko sa buhay. Huwag kang marunong pa sa Diyos. Kung gusto kang kunin, di kinuha ka. Hindi ka pa kinukuha dahil hindi ka pa gustong kuhanin, so ang atupagin ay mabuhay dito sa mundo. Huwag mong pakialaman ng Diyos kung kailan ka niya kukuhanin. Dahil isinilang ka naman mag-isa, yung mahal mo sa buhay, isinilang din mag-isa. Ngayon kinuha siya mag-isa, huwag mo ipagpilit ang sumama. Binibigyan ka pa ng Diyos ng buhay sa mundo dahil may purpose ka pa, may gagawin ka pa, so yun ang atupagin. 2 Samuel 12:15-23. Tulad ng sinabi ni Yahweh, ang anak ni David sa asawa ni Urias ay nagkasakit ng malubha. Nanalangin si David sa Diyos para gumaling ang bata.
Nagdamit siya ng panluksa at nag-ayuno, at sa lupa nahiga ng gabing iyon. Lumapit sa kanya ang matatandang pinuno sa palasyo at hinimok siyang bumangon, ngunit tumanggi siya. Ayaw pa rin niyang kumain. Pagkalipas ng 6 na araw, namatay ang bata. Hindi nila ito masabi kay David sapagkat iniisip nilang lalo silang hindi papakinggan nito at sa halip ay gumawa ng marahas na hakbang. Nakita ni David na nagbubulungan ang mga alipin, kaya't naghinala siyang patay na ang bata. "Patay na ba ang bata?" tanong niya. "Patay na nga po, kamahalan," sagot naman nila. Pagkarinig nito, bumangon si David, naligo at nagbihis. Pumasok siya sa bahay ni Yahweh, nagpatira pa at nanalangin. Pagkatapos umuwi siya at humingi ng pagkain. Tinanong siya ng kanyang mga tauhan, "Hindi po namin kayo maintindihan. Nung buhay pa ang bata, nag-ayuno kayo at tumangis dahil sa kanya. Ngayong patay na, bumangon kayo at kumain?" Sumagot si David, "Nung buhay pa ang bata, ako'y nag-ayuno at tumangis sa pag-asa kong kahahabagan ako ni Yahweh at pagagalingin ang aking anak. Ngayong patay na siya, bakit pa ako mag-aayuno? Maibabalik ko pa ba ang kanyang buhay? Balang araw susunod ako sa kanya, ngunit hindi na siya makakabalik sa akin." Learn from David. Do what you can habang buhay. Kung kaya mo ipagamot, ipagamot. Kung kaya mong alagaan, alagaan. Kung kaya mo ibigay ang gusto, ibigay. Pero pag kinuha na ng Panginoon, release. Let go. Bitawan, and you get on with your own life. Because God still has a purpose for you. Yun ang marapat gawin. Learn from David. Get on with life till your departure call is made. Kaya itong si Solomon, dahil alam niya na maiksi ang buhay at pwedeng kuhanin ang sino man anumang araw, Ecclesiastes 2:10, sabi niya, "I denied myself nothing my eyes desired. I refused my heart no pleasure. My heart took delight in all my labor, and this was the reward for all my toil." At sabi din niya sa Ecclesiastes 9:7, "Go, eat your food with gladness and drink your wine with a joyful heart, for God has already approved what you do." May maraming karanasan at katuruan sa atin si Solomon. Lalo sa pagharap ng mga di inaasahan sa buhay, sa pagharap kahit sa kamatayan. Sabi niya sa Ecclesiastes 3:1-8, "Everything on earth has its own time and its own season. There is a time for birth and death, planting and reaping, For killing and healing, destroying and building, for crying and laughing, weeping and dancing, for throwing stones and gathering stones, embracing and parting. There's a time for finding and losing, keeping and giving, for tearing and sewing, listening and speaking. There's also a time for love and hate, for war and peace. Ano lang ang talagang main lesson ng pag-isa-isa ni Solomon ng pwedeng mangyari sa buhay? Make the most of time. Kung time ng happiness, magpakasaya. Kung time ng loneliness, tanggapin. Kung time ng pagsilang, tanggapin. Kung time ng pag-alis sa mundo, tanggapin. And how do you make the most of time? Minimize pain. Lahat ng pain, i-minimize. Huwag i-maximize. Paliitin. Pagaanin. Padaliin. Maximize pleasure. Lahat ng pwedeng ma-enjoy, enjoyin. Proverbs 10:22, the blessing of the Lord brings wealth without painful toil for it. So, gusto rin ng Diyos na marami tayong blessings at pleasures. Psalm 16:11, you make known to me the path of life. You will fill me with joy in your presence, with eternal pleasures at your right hand. Linawin natin ang pagkakilala sa Diyos. God wants us to enjoy. God wants us happy. So do the most good. Dahil hindi natin alam kung hanggang kailan ang buhay, kung gaano kahaba, do the most good. Yang tatlong yan lang sa buhay ang ating laging tandaan, we will be able to maximize our happiness and face even the darkest nights when they come, because we will be buoyed up, we will be strengthened by the happy and beautiful days that we have experienced. Minimize pain, maximize pleasure, do the most good. 2 Thessalonians 3:13, never tire of doing what is good. How do you face the death of a loved one? Live life with that loved one in the best possible way. And when the time of departure comes, let go. Give love. Receive love. And you will be ready for your departure or that of your loved one. No regrets. Only anticipations of joys and pleasures in the presence of the Lord. Pagbulay-bulayan yan. Sa mga nakakaranas ngayon ng mga lungkot, depression dahil sa pagpanaw ng mga mahal sa buhay, alalahanin natin, umalis sa atin, but present in the Lord. Wala sa ating piling, pero nasa piling ng Panginoon. At totoo yung sinasabi ng iba na natapos ang kanyang hirap kung dumaan man sa hirap.
At sa Panginoon umuwi, sa Panginoon tayo nagmula, ano naman ang dapat nating ipaghinanakit doon? Let go and get on with your life. Kasi your time, your call will come when you will also meet your Maker. Meanwhile, here on earth, do what you must do. Minimize pain, maximize pleasure, do the most good. And then when your time comes, meet your Maker. God bless us all.